Nagtindog gid ang akon nga balahibo. Dear DJ Cory, itago ako sa ngalan nga Dante. 25 years old na ako subong, kag same age kami sang akon girlfriend nga itago ta lang sa ngalan nga Trish. Ginapabugal ko gid nga maswerte ako sa akon nga nobya. Gwapa siya, may height, maputi, kag pareha sa imo <laughs> DJ Cory, curvy. Matulutibsol <laughs> ang panglawason. Kag ang nakapa-attract gid sa akon sa iya, matulutibsol ang iya nga papaya kag coconuts. May pagka-chubby pero may korte. Siya ang tipo nga ginabalikid gid sang mga lalaki. Gani, permi lang ako na umol sa iya. Maayo lang kay super M man siya, as in super mahilig. Mahilig mangkuti sa mga bagay nga wala dapat ginakuti. Parehas abi sang isa ka beses. Samtang nagamaneho ako sang akon nga van, hinali lang, ginbuksan niya ang zipper ko. Ginhukas ang belt ko, kag ginkaon ang drumstick ko. Masami man kami nga nagahimo sang krimen sa sulod sang van, DJ Cory. Halos tanan nga parking lot siguro sa mga malls diri sa Iloilo kung diin kami <laughs> nagalagaw. Kag nagapulopatugnaw nahimuan na namon sang madugo kag malaputsak nga krimen. Ay, wow. Maayo lang. Super black ang tint sang van ko, gani nahimo namon ang krimen nga wala sang sablag. Hindi naman bag-o sa amon nga duha ang mag-check-in sa lain-lain nga motmot. Pwede man actually nga sa balay kami makakastiguhay, pero mas nami gid sa motmot kay makauwang ka <laughs> sang maayo. Kung sa van naman, mas exciting. Sa tanan nga motmot nga nakadtuan namon, may isa kami ka motmot nga nahamutan. One time, nagdesisyon kami nga mag-check-in didto. Bago ang gabi nga ato. Bago ang gabi nga ato, ginplano ko na ang tanan nga dapat ko himuon para sa akon pinalangga nga nobya. Para mapalipay ko siya sang sobra-sobra. Sa tuyo ko nga mapalipay sang sobra-sobra nga akon pinalangga nga nobya, nagbakal ako sang magic pill. Isa ka agimat nga nagapatig-ah sang imo nga drumstick. Para bisan ano kadilap sini, hindi gid matunaw kag mangluya.
Ina bala nga, bisan ano pa nga bakbakan, bisan pila pa ka oras, hindi dayon mag-surrender. Arriba, arriba lang. Kag nag-abot na ang gabi nga ginahulat namon sa sulod sang 2 ka semana. Yes, kinahanglan namon mag-agwanta sang 2 ka semana tungod fertile siya. Kag kinahanglan ko masiguro nga wala sang may nabilin nga itlog bago kami mag plok-plok. <laughs> So it's mot-mot time. Nag-check-in kami sa motmot nga permi namon ginasudlan, pero nakibot kami kay medyo pinasahi ang kwarto nga nasudlan namon. Lain sa amon naandan. Sa pinsar ko, basi VIP room ni. May kama ni. Tapos may sofa nga daw hindi mo maintindihan ang porma. Siyempre, ang kama lang ang gingamit namon. Nagkaon anay kami sa gin-take out namon sa Jollibee. <laughs> Naligo kami kag nag-toothbrush. Siyempre, bago ako nakahalin sa balay, nainom ko ng akon nga magic pill. Kag nag-umpisa na ang bakbakan. Hanot diri, hanot didto, plok-plok diri, plok-plok didto. Ay, grabe nga uwang-uwang sang nobya ko. Hindi sa pagpahambog, wala labot nga nagtukar ako or nagtumar ako. Wala labot nga nagtumar ako sang magic pill. May skills pa gid kuya. <laughs> Yo, di grabe siya. Expert ako magpalipay sa isa ka babayi. May mga mahiwagang teknik ako para magtiyog ang kalimutaw sang nobya ko sa kanamit. Gani, sigurado ako nga mapauwang ko gid siya. Parehas kay Tarzan Boy. So, gin-amat-amatan ko nakaon ang iyang munchkins. Samtang ginakaon niya man ang akon nga drumstick. Hasta hindi na siya kaagwanta kang nagpakitluoy na nga kung pwede, igarahe ko na. Igarahe ko na ang salakyan ko. Pagkatapos ng 30 minutes nga arriba-arriba, boom boom, naglupok na ang kanlaon kag nagpalamuti gid ang mata sang akon nga nobya. May second round pa. Pagkatapos sang round 2, nagtulog-tulog ako anay para sa round <laughs> 3. Kag samtang mahamuok, kag halos nagalalaway na ako sa kanami sang akon tulog, gulpi lang ako ginpukaw sang akon nga nobya. Gintulok ko siya. Kag nakibot ako sa itsura niya. Daw nataranta siya sang sobra.
Kag hinali lang siya naghibi. Ginpamangkot ko siya kung ano ang natabo. Hambal niya sa akon may murto kuno ang amon nga kwarto. Samtang nagahibi siya kag nagapalanglapsi, ginistorya niya sa akon nga sang nagpabanyo siya kag naghilamos, may nakita siya nga babayi sa espiho nga nagatindog sa likod niya. Gusto niya magsinggit pero hindi niya mahimo. Hindi man siya kuno makahulag. Sang pagbalikid niya sa akon, kay tawgon niya ako kuno kuntani, may nakita siya nga gamay nga bata nga nagadalagan-dalagan palibot sa kama namon. Kag bag-o pa siya makahulag para pukawon ako, nabatian niya pa ang tingog sang bata nga nagakadlaw. Ginistorya niya ini sa akon tanan nga nagahibi. Ginistorya niya ini tanan sa akon nga nagahibi samtang nagakupo sa akon. Hindi pa ko kuntani magpati, sang hinali lang ako mismo nakabatsyag nga daw may nagatapak-tapak sa kama namon. Ay nako, sa sobra ko nga kulba, as in hadlok. Ay, grabe nga. Ano akon palamalhas, nagtindog ang balahibo ko. Kag dyutayan ko pa mahaboy ang nobya ko sa kakibot. Dali-dali kami nga nag-ilis kag naghalin sa motmot nga ato. Bisan wala pa kami kalabot 3 hours. Hasta subong, hindi ko ma-explain kung anong natabo. Imahinasyon lang bala namon ato? O kung base sa sobra namon kauwang sang girlfriend ko, natublag namon ang mga espiritu nga nagalumon sa kwarto nga ato. Naistorya ko na ang natabo sa akon, or naistorya ko ang natabo sa akon nga amigo. Kag hambal niya, sang una kuno, batian niya. May ginpatay kuno nga mag-iloy sang isa ka adik nga tatay. Kag dira kuno gintago ang ila nga bangkay sa motmot nga ginkadtuan namon. Gintago kuno sa idalom sang kama, hasta nga masapwan na lang. Basta, ang mahambal ko lang, hindi na kami magbalik sa motmot nga to. Kag kung makamotmot gid man kami didto, i-avoid nyo lang ang room 201. <laughs> Hello? Hindi na ako magmotmot reveal kay basi makaguba pa ta sang negosyo. Hasta diri na lang ako. Madamo nga salamat, DJ Cory. Love, Dante. Huy! Bakit naman parang matamlay ka? Nako! Knows mo na bala ang Growtol Mega? Growtol Mega, multivitamins ini para sa mga teens and young adults nga may edad 12 years old pataas. Ang isa ka box ini is 80 capsules ang sulod. No? Isang capsule lang sa isa ka adlaw, sapat na. O, para sa diin ini siya. Syempre, para may energy ikaw, loves. Bakod ang imo nga immune system, mangin mas matalas ang imo nga pinsar, mas mangin matalas ang imo nga pinsar, mangin normal ang imo nga blood circulation, ma-improve ang imo nga skin appearance, kag mangin manami ang imo nga tulog. Growtol Mega!